Time na yon, masyado akong idealist, alam mo yun, love conquers all. Love is splendor thing. <laughs> Parang me, you and me against the world, ang tema lagi ng pagmamahal. Parang the time, it was just that. I was just fueled by love. And then, maybe because nga rin I lost my dad, and then, ang gusto ko lang buong pamilya. Parang, and besides that, when I was given a choice to keep the baby or my career, walang second thought. Because nga maybe at that time, I was just thinking about love. Uy, I will have a complete family. Uy, parang this would seal the deal with me and the father. Parang ganon, parang ito na to, we'll have yung happy life. Ganon, parang feeling ko teleserye siya. Parang ganon, parang feeling ko pelikula siya sa movie siya. Parang ganon.
Sa simula pa lang daw ng kanilang relasyon noon ni Joko Diaz, tutol na ang ina ni Angelu. At sa balita ng kanyang pagbubuntis, ang mommy raw niya ang unang-unang nasaktan.
Kailangan you have to learn your lesson. Yun na yung time na si Mami talagang lumayo na sa kanya. Ayun. Dumating sa point na yung mami ko nga nung nawala yan eh, pati mami ko naglayas. <laughs> Yun, pati kami nilayasan eh. Parang sa sobrang nasaktan yung mami ko.
Hindi rin nagtagal ang relasyon ni Angelu. Ilang buwan pagkapanganak kay Nicole, naghiwalay rin si Angelu at Joko. Bumalik si Angelu sa kanyang ina at mga kapatid. Muling nagbalik showbiz at sa pagkakataong ito, hindi na mga patwitam roles ang kanyang ginawa, kundi mga daring roles.
Oh my gosh, <laughs> nagulat ako.
From Peachy,
<laughs> From Beachy, nagulat ako, naging Ada ako sa Bulaklak ng Maynila.
but award-winning.
Yes, award-winning naman. Hi, praise God. <laughs> Pero nakakapanibago. Nakakapanibago kasi biglang ang may sense of, parang may biglang dinikta kung sino ka na naman. Kailangan mo na magpa-sexy. Kasi may anak ka na eh, pero walang tatay. Parang ako, ha?
Pumatok naman sa publiko ang bagong imahe ni Angelu de Leon na sexy at palaban. Pero sa pagsikat muli ng kanyang pangalan, muling umibig at nabuntis si Angelu.
<laughs> Oo. Yes! <laughs> Hindi pa rin ako natuto. <laughs> Oo. Oo nga pala. No, hindi, joke.
Madali ka bang ma-in love? Madali ka bang ma-in love?
I love the thought of love. I guess I was that idealistic. I was that hopeless romantic. Alam mo yun? Parang, oo.
At pag nagmahal ka, sarado talaga. Oo.
Parang, ito na to. Parang gano'n. <laughs> Or sure na sure na ako, gano'n.
And the relationship didn't work out.
Yes, it did.
Obviously, no?
How did you move on with two kids on your own?
Mahirap. Hindi ko alam how I survived each and every day of that ordeal in a way. Kasi, but I'm just thankful kasi my mom's there beside me.
Inamin din ni Angelu na sa gitna ng panibagong gulo sa kanyang buhay, nagawa raw niyang bumaling sa bisyo.
I was still so lost with who I am, who I was, and who I want to be. And at the time, so sobrang, sobrang dark times ko nun, I was partying, I was drinking, I was taking drugs.
Galit ka sa sarili mo. So you took drugs, bisyo, lahat.
Yeah, oo, bisyo party. Hindi ko nga alam kung galit na ako sa mundo or galit ako sa sarili ko eh, at the time. And it was really a battle between myself.
Bilang isang single parent sa dalawa niyang anak na babae, pinilit daw ni Angelu na muling magtrabaho. At dahil isa na ngang ina, mother roles at pagiging kontrabida na ang laging ibinibigay sa kanya.
Pakisabi na lang sa kanya na taos-puso akong nakikiramay sa pagkamatay ng anak niya.
Sa kanyang pagbabalik showbiz, kabilang sa kanyang naging projects ang Sana Ay Ikaw Na Nga noong 2002.
Nakakainis, ah. Tulungan mo nga ako dito, nakahiga ka lang dyan. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin tumatawag sa akin si Black.
Ang Babaeng Hinugot sa Aking Tadyang noong 2009.
Si Homer!
Wala ho eh.
Anong wala? Bakit hindi mo kasama?
Nasaan ka man?
Nasaktan ko si Eden, Hamil.
Sisid noong 2011.
Tuwing nakikita kita, hanggang nakikita kita, naaalala ko ang paghihintay sa'yo ng tatay mo! Yun ba ang sinabi niya sa'yo, ha? At naniwala ka?
Mapalad daw talaga si Angelu na mabigyang muli ng mga project. At mapalad din siyang makatagpo ng bagong pag-ibig noon sa non-showbiz boyfriend na si Wowie Rivera. Sa pagkakataong ito rin daw nahanap ni Angelu ang inspirasyon para tuluyan ng isaayos ang kanyang buhay. Hindi sa kasikatan, kundi sa bagong pag-ibig at sa kanyang pananampalataya sa Diyos.
Actually,